Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's vlog ay magbabus challenge tayo. <laughs> Kasi pupunta ako ng Tamunwa Center. Kasi next week ay simula next week papasok na kasi ako. Eh, kailangan kong mag-bus, mag-commute. Pero pag short yung time, magtataxi sabi ng asawa ko. Pero aralin ko rin yung pagbabas kasi pagbalik, magbus na ako. Kasama ko yung asawa ko. Yung asawa ko hindi rin marunong first time din niya magbus dito. Sanay na laging nagda-drive. Dalawa kaming magbus. <laughs> Kasi hindi ko alam kung saan ako pupunta. Pagbaba, dalawa kaming maghanap. <laughs> Samahan niya muna ako para next week, hindi ako malate kasi magdadar na ako next week. Yung mga bata aalis ng papunta sa school, alas 8:50. Tapos yung pasok ko ay alas 9:30. Eh malayo yung Tamunwa. Mahigit 30 minutes late ako. <laughs> Late akong makakapasok. So sabi ng asawa ko, pagpapasok, mag-ano na lang ako, mag-taxi. Pagpabalik, saka na ako magbabas kasi mahal yung sa taxi. Magastos. <laughs> Kaya kailangan bus. Sabi ko nga, sana kahit late pwede. <laughs> Kahit late. Ay ko, naninigarilyo yung asawa ko. Kaya yan, bus tayo. Ayan, ito na yung bus stop. Ito yung bus stop. Dito tayo maghintay. Okay, baba? Ah, ayan o. O, ayan na. Ayan na yung kung ano yung darating na unang darating. Gupheng, Okyedong, 빨간색, sabon. Sabon 올 거야.
이거.
우리가 이거? 아, 6분. Ayan. 6 minutes pa maghintay dito. <laughs> Ah, 맞아요. Ayan na, ayan na, ayan na.
감사합니다.
두 명입니다. 어떡하죠?
잠시 기다려주시기 바랍니다. 다인승입니다.
어때, 아빠?
감사합니다.
아빠.
이번 정류장은 은혜아파트입니다. 다음 정류장은 호동입니다.
Ayan. 여보.
Yan na. Ayan o. Daejeon Suyokhe. Ha?
어. 우리가 내가 일할 때 아주 많잖아. 여기도 가까워.
Okay, papunta tayo dito. Iikot lang.
이거는
네, 알겠어. 가게 뭔가 어디 있어 모르겠는데.
하차입니다.
<laughs> 예? <laughs> 저기요. 어. 아, 그 다음에 어디로 가야지?
정말
<laughs> Ayan, nandito.
민들이가 있잖아.
그거 뭐야?
민들이가 있잖아.
아, 조금 바로 있잖아.
그러니까
어, 잠깐만. Ayan, oh. Ito pala yung ano.
아까 그 차가 대형내거리 있으면 그 차만, 얘 차만 여기까지 와.
대형내거리. Oh, andito lang pala. Yung sa tapat mismo ng, ayan, ayun, oh. Yun. Ayun, sa tapat. So, tatawid lang tayo. Ay, 우리가, 봐봐.
<laughs>
몇, 오! 조금만 했는데?
응. 내 차보다 더 빠르지.
오! 뭐, 타도 돼요. So, dito ako mag, ano. Tamo na. 잠깐만.
민들레 클럽.
Di, ayan. Sa third floor. Ah. Minduli.
Ayan. So, dito tayo. Yogi! Yan, yan. Dyan. Nasa third floor. Ay, thank you, Lord. So, pag hindi pala ano yung traffic, pag hindi ma-traffic, pwedeng mag-bus. Kaya lang, siguro, depende. Pag hindi ma-traffic, ayan, yung sinakyan namin, 513. 513. So, nasa tapat. Katapat lang yung ano, 513 na yon, katapat yung bus stop. Tapos yung pagsasakay naman, oh, nanigarilyo na naman yung asawa ko. Go, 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 go. 담배 냄새. 정류장 저기 있어. So, yan, pag uwi na dito naman, mabilis lang. Ay, thank you Lord. Pwede na ang ano, mag-commute. Balik-balik lang. <laughs> Pwede na ang balik-balik. Ayan, nandito naman tayo sa, ayan. Ano to? Daehung Negore.
한번 확인해가 몇째 오는지.
냄새. Ayan, ayan, tapping 냄새.
나는 확인해가 몇째 오는지.
Ayan, ito pala yung mga nag-ano ito. So, nandito yung 513. Yung sinakyan namin. Sana ganito lang. Pag hindi ma-traffic, ano lang, mabilis lang nakarating dito. Wala ngang ano, parang ano, nasa 20 minutes. Walang 20 minutes, nandito na kami. Pag walang traffic, so 513. Yung ano, 108, ibang ano naman yung ano, iba yung babaan.
내가 이제 집에 가서 꼭
Maghihintay tayo dito sa bus stop. Matagal yung dumating yung ano, yung bus dito na pauwi na kasi kami, pauwi na. Eh sabi ko sa asawa ko, may ibang bus naman na dumadaan na papunta dun sa amin, pero hahanapin pa kung saan nag-stop yung bus stop nila, kung saan sila tumitigil, ang babaan at sakayan. Eh ayaw ng asawa ko na mag-ikot kami. Yung asawa ko tamad mag-ikot-ikot. Sabi ko nga ikutin namin, hanapin ko yung ibang bus stop kasi para doon sa ibang bus number. Para ganito, ang tagal maghintay. O baka doon meron na, depende sa time, di ba? Pero yung asawa ko ayaw eh. Ganyan talaga siya. So dahil nakita na natin yung Tamunwa Center, balik na tayo sa bahay. Uwi na tayo. <laughs> At naghihintay pa yung mga ligpitin. <laughs> Hindi nakapagligpit.
완전 당, 완전히 저거네.
응? 응?
아니야.
그랬어. 아니니까. 그래?
Mabilis lang pala. Ayan. Nandito na tayo. Pwede ako magbus sa Monday. Magbabas na lang sa Monday. Ayan, dito na tayo. Ngayon na. Okay. So hanggang dito na lang mga kachofam. Maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!